Ako po si Poly Manguiat, taga rito po sa Barangay Pook, Agoncillo, Batangas. Nahikayat ako ng aking mga tropa na magsimula sa pagkakambing. Nagkaroon din ako ng isang munting kambingan. At sa palagay ko ay kung kumita man hindi man malaki, kung sa may improvement naman siguro. Bali po ay nagbibigay po ako ng feeds, cattle feeds sa umaga. Then pagkatapos nun bibigyan ko siya ng kumpay. Sa tanghali, ano na lang, kumpay na lang at saka painom. Hapon, feeds ulit. Nagbibigay din kami ng vitamins, ng mga B12, iron, Belamyl para magkaroon ng vitamins yung aking mga alagang kambing. Nagsimula ito ng month of April, May 2020. Bali nga po, nahikayat ako kasi wala nga nung magawa at kasi pandemya hindi makalabas. Nahikayat na lang akong mag-alaga ng kambing. Gawa ng wala naman akong alam na ibang hanap buhay, babuyan, kambing, yun lang. Bali po ay naka-encounter din po akong mamatay ng kambing sa bloated. Kasi hindi ko na, wala po akong alam na gamot. Yun pala po pwede yung ano, yung gata ng nyog na siyang pipigain para maisupa. Eh hindi ko siya nabigyan ng ganun. Nakuha ko lang yung gamot na yon nitong bandang huli na. Awa naman ng Diyos ngayon, wala na ulit, hindi na ulit ako nagkaroon ng ganong sitwasyon. Kasi dapat kapag sa pagkakambing, number one nating ano ay yung hindi mauulanan kasi nga ang kambing mahina yan sa lamig. Tapos kapag ka nga yung may mga paanakin ka, kailangan na nakaready na yung mga tulda. Saka yung mga pangangailangan, antibiotic, pagka yung mga anak, yan, yun ang kailangan nakaready. Nagsimula ako, bumili ako ng isang pure breed na 8,000. Tapos nasundan yun ng isang Bisiro na 16,000. Doon ako nagsimula. Ang nagastos ko dito sa aking goat house ay nasa mga 130,000 overall na yun. Ang pinagkaiba ng native, kasi ang native pwedeng patali-tali lang. Eh, pero itong mga hybrid, alagang kamay. Sabi nga, kailangan nakamonitor ka sa iyong mga alaga kapag ganitong mga may lahi na. Eh, yung native, ari sa pasuga-suga lang, pwede mo siyang itali sa umaga, tingnan sa tanghali, sa hapon kukuhanin, sisilong lang. <laughs> Iba nga eh, doon na rin lang inaabot ng magdamag sa talian. <laughs> Pero itong may lahi ay talagang alagang ano yan, alagang kamay, sabi nga. Yan aking red dappled na si Bite, yan ang pinakamahal ko. Island born, nakuha ko siya ng 80,000 8 months. Yung tinitingnan ko sa materialis, katawan, tsaka yung performance niya. Kung sa tingin ba ay mayroong magpapasampa, ganon. Tsaka sa inahin, yung may ano din, ibig sabihin mayroon ding kaaya-ayang tingnan sa babae, sa do. Sa ganang akin, sa tingin ko, kumikita, pero hindi naman yung napakalaki kung sa ano, tama lang, nakakaraos. Hindi siya yung, kasi depende naman din yan sa customer kung maraming nagpapasampa. Tapos kapag ka yung nakakabenta, yun, ikita.
Sa mga gusto pong magsimula, bago po pasukin natin yung business na kambing, kailangan po na isusure nyo na ang sarili nyo ay yung aalagaan ninyo para yung inyong kapital hindi masayang. Kasi maselang alaga ang kambing. Kasi mapapansin nyo sa kambing, bago kainin niya yung binibigay nyo kumpay, inaamoy-amoy pa niya. Kasi pagka yung may mga amoy ihi o tae yung nakuha nyo, hindi kakainin niya yan. Kaya kailangan na pagka wag nyo dadating yung ganun pala yung sayang ang puhunan na binitawan nyo. Kailangan talaga i-sure nyo yung lasap sa inyong kalooban na aalagaan ko siya ng mabuti, lalo na kung ganyan na may lahi. Doon po sa mga nagpaplano na mag-business ng kambing, yung sa may hilig lang. Kasi medyo masilan talagang alaga ang kambing, sakripisyo. At sa experience ko, base sa experience ko, kumikita din naman. Kaya lang, kung sa kwan eh, hindi yung napakalaki. Tama lang.
Kaya sa mga farm owner na gusto rin ma-feature ang kanilang farm dito sa ating YouTube channel, ay maaari po kayo mag-message dito sa ating Facebook account, ANGHELJUAN Adventure, upang sa ganun po ay mapuntahan ko rin ang inyong farm at mai-feature ko rin po kayo dito sa ating YouTube channel. Kaya this is your Millennial Farmer, ANGHELJUAN Adventure. At hanggang sa muli, paalam!